Hello, good morning mga idol. So, welcome to King's Vlog mga idol. So, naatay gamay nga nga information no sa impormasyon, ha? Mahintungod ni sa ato ang gi-celebrate karon nga Chinese New Year. Nganong naa man tay Chinese New Year nga Pinoy man ta mga idol? So, natay gamay nga nga i-share kung sa tanang mga wala nakasabot, no? Sa mga nakasabot, so inyo harap pod na. Sa mga wala nakasabot, nganong naa man tay Chinese New Year? So ako lang pud ni ipasabot sa inyo, gamay lang ni siya ako nga nahibaw-an kay mahilig man lagi ta magbasa-basa og mga history, no? Kaning Chinese New Year karon natunong ni siya sa February nine, no? Adlawng Biyernes. Ang ang ato ang Chinese New Year diri sa Pilipinas, palain-lain na siya petsa mga idol, dili na siya ingon nga February nine na siya permanente, palain-lain siya petsa, na usahay January twenty-eight, na usahay kay itunong man gud na siya sa kanang buwanon ba, kanang tingtugnaw gani mga idol. Mao na siya itunong na nila sa isa sa kuan sa January or February na siya. Mao man yung mga mga bulan nga mga tingtugnaw mga idol, mga buwanon ba inana siya mga idol. So ngano naa man tay Chinese New Year nga Pinoy man ta mga idol, no? Naa man ta sa Pilipinas, ngano kinahanglan mang mag-celebrate ta og Chinese New Year mga idol? Tungod man gud siya sa unang panahon mga idol, ang mga Chinese ba diri sa Pilipinas nanganhi sila mga idol ba? Ah, nag-start sila og kana ganing magpag magkapag barteran gani mga idol, nga bang mo, mo barter sila ba, mang, magda sila og mga kuan diri, mga gold o nana nya i-barter nila, magda sila og mga silver, mga nana. Sa kung sa ilahang pagdad-on, makibarter sila og kanang mga mga kuan, mga pagkaon ba, mga lagmi diri nga mga pagkaon diri sa Pilipinas. Ila na i-barter, na i-barter pud nila mga naapoy mga mga butang, no? Butang sama ng mga kasi-klase nga mga butang nga dinhi gihimog na sa Pilipinas mga idol. Mao na siya nga uh, dinha nagsugod ang ato ang relationship sa Chinese between Pilipinas. So mao na siya nga gibuhatan og Chinese New Year kay mag-celebrate man pud na ang mga Chinese, kay ang mga Chinese mo nganhi sila sa Pilipinas na may selebrasyon pud ang mga Pilipinas. So mao na nga naghimo sad og Chinese New Year ang mga Chinese dinhi sa Pilipinas. So sama karon, no? Karong adlawng Biyernes, no? Karon ang adlaw nga selebrasyon sa Chinese New Year. So holiday karon, why why mga sud ang mga regular, pero ang mga job order na sila yung mga uh, duties and responsibilities karon, no? Naa poy uban nga mga security, wala pud sila mga holiday. So naa pud sila duty pud ang kasagaran. So kasagaran karon nga mga holiday ang kanang mga regular, no? Ang kanang mga opisina. So mao na siya ang ang walay duty karon kay tungod sa Chinese New Year holiday. So gamay nga impormasyon lang. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, mga idol. So ayaw kalimot pag-follow, like and share sa akoang page, King's Vlog. So thank you so much.